Halos lahat ng bansa sa mundo ay mayroong kanya-kanyang elite forces na dumaan sa matinding pagsasanay upang bantayan ang mga borders, hulihin ang mga terorismo at mga kriminal sa Pilipinas. Ang Scout Rangers ng Pilipinas ay opisyal na kilala bilang First Scout Ranger Regiment. Sila ay isang unit ng Philippine Army na dalubhasa sa anti-guerrilla jungle warfare, mga raids at ambushes, close quarters combats, urban warfare at sabotage. Ang mga Scout Ranger natin ay kilala sa taglay nilang tapang dahil wala silang takot na nagsasagawa ng mga misyon sa malalim na linya ng kalaban na binubuo lamang ng pitong Scout Rangers. Kaya naman sa videong ito, ating alamin kung bakit nga ba ganoon na lamang kakilala ang Scout Ranger ng Pilipinas at bakit isa ito sa itinuturing na deadliest elite fighting force sa buong mundo. Ang First Scout Ranger Regiment ay nabuo noong nineteen fifty dahil sa paghahanap ng solusyon ng gobyerno upang kontrahin ang Hukbalahap Guerrillas at ang rebelyon nito. Ang Hukbalahap ay ang hukbo ng bayan laban sa Hapon na nagsasagawa ng guerrilla warfare. Ano nga ba ang guerrilla warfare? Ang guerrilla warfare ay isang anyo ng hindi basta-basta na pakikidigma na kung saan ang maliit na grupo ng combatants ay gumagamit ng mga kakaibang taktika, kabilang ang pag-ambush, sabotage at pagsalakay. Ito ay isang pag-atake ng maliit na hukbo para gumawa ng maliit na pinsala sa kalaban at agad na mawawala na parang bula. Kung sa ibang salita pa, maihahambing natin ito sa isang hit and run tactics. Subalit bakit nga ba naging kalaban ang hukbong Hukbalahap kung ito ay isang hukbo ng bayan na kumakalaban sa Hapon? Ang grupong Hukbalahap ay mayroon naman talagang magandang hangarin. Sila ay lumalaban para sa ating bayan at upang paalisin ang mga Hapon dito sa ating bansa. Ngunit sa kabila ng pagkatalo ng Hapon at pag-alis nito sa Pilipinas, ang kanilang hukbo ay nagpatuloy pa rin sa kanilang operasyon at lumaban na rin maging sa ating gobyerno. Dahil sa taglay nilang galing, taktika at lalong-lalo na ang kanilang pagkabihasa sa guerrilla warfare ay nahirapan ang ating mga sundalo na talunin ang kanilang hukbo. At dahil sa lumalagong pangangailangan na kontrahin ang Hukbalahap at ang rebelyon nito ay ang First Scout Ranger Regiment ay binuo noong nineteen fifty. Sa una, sila ay kilala bilang Scout Ranger Training Unit o S R T U. Binubuo ito ng five-man team at mayroong isang opisyal at apat na enlisted men. Ang S R T U ay gumamit ng deep penetration tactics para makapasok sa mga teritoryong hawak ng grupong Hukbalahap at kunin ang kanilang mga unit.
Dahil sa tapang at husay sa pakikidigma at galing sa mga taktika, napalabas ng Scout Ranger ang Hukbalahap at napasuko ang kanilang leader na si Luis Taruc noong nineteen fifty-four. Maliban sa Hukbalahap Rebellion, marami pang mga kilalang kampanyang naisagawa ng ating mga Scout Ranger. Isa sa mga ito ay ang C P P N P A N D F Rebellion, Communist Insurgencies, Islamic Insurgencies, Moro Conflict, Zamboanga Siege noong twenty thirteen, Marawi Crisis na naganap noong twenty seventeen at marami pang iba. Dahil sa mga pambihirang accomplishments ng ating Scout Ranger, maging ang isang T V survival show ng Discovery Channel na pinamagatang Lone Target ay sinubukan ng galing ng ating mga Scout Ranger. Sa T V show na ito, ang host na dating U S Navy SEAL na si Joel Lambert ay iniharap laban sa mga pinaka-elite na militar at mga law enforcement tracking teams na kung saan dapat siyang mahuli sa kanyang pinagtataguan. Para sa kaalaman ng lahat na ang Navy SEAL ay hindi mga basta-bastang sundalo dahil ito ay mga elite forces na sumailalim sa matitinding training at nagsasagawa ng mga insertion at extraction sa pamamagitan ng dagat, himpapawid o lupa upang magawa ang mga secret mission o special operation. Kaya naman, napakahirap at hindi magiging madali para mahuli itong si Joel Lambert. Nagsimula ang laro sa mga diversion na ginawa mismo ni Joel Lambert upang maiwasan ang mga Scout Ranger hanggang mapunta ito sa kagubatan.
Distance. Let's go.
Ang target ni Lambert dito ay makapunta sa kanyang extraction point para makatakas na kung saan walang ideya ang mga Scout Rangers. Dito nag-umpisa na hanapin ng mga Scout Ranger ang dating Navy SEAL. Ang nakakahanga rito ay ang mga Scout Ranger ay hindi gumagamit ng anumang mga high-tech device at tanging husay lamang ang kanilang ginagamit para matrack ang former Navy SEAL. Makalipas lamang ang ilang oras ay nagawa ng mga Scout Ranger na masundan ang kinaroroonan ni Lambert sa kabila ng mga diversion na kanyang ginagawa. Ginamit rin ni Lambert ang iba't ibang mga techniques na kanyang natutunan bilang dating Navy SEAL.
To create a diversion, I'm gonna pop smoke.
Ngunit sa kabila ng lahat ng mga ito, nagawang makita ng ating mga Scout Ranger si Lambert at pinalibutan nila ito hanggang sa mapasuko at tuluyang mahuli. Bukod sa ating mga Scout Ranger, sinubukan din ni Lambert ang iba pang mga elite forces tulad ng International Anti-Poaching Foundation ng Africa, U S Army Phantom Recon Unit, Elite Border Guard ng Poland, Elite Anti-Drug Trafficking Unit ng Panama, at South Korean SWAT. Ngunit sa Philippine Scout Rangers siya lubos na humanga. Sinabi rin niya na kahit na walang advanced military technology ang Scout Ranger tulad ng mayroon sa U S at sa ibang elite forces ay nagawa pa rin siyang mahuli base lamang sa kanilang instincts at jungle experience mula sa iba't ibang mga accomplishments at maging sa pagpapatunay nito sa isang reality T V show.
Game on.
Iba't ibang mga bansa ang humahanga sa kakayahan at kapabilidad ng ating mga Scout Ranger at sinasabi pa ng ibang mga bansa na ito ang pinakamagaling na anti-guerrilla unit sa mundo at itinuturing na world's deadliest elite fighting force. Ang Philippine Scout Rangers ay binubuo ng pinakamagaling at pinakamahuhusay na sundalo sa buong hanay ng militar ng ating bansa. Ang kanilang pagsasanay at pagpili sa mga sundalong gagawing Scout Rangers ay napakahirap at merong malaking dropout rate. Nagsasanay sila araw at gabi sa parehong mga kampo at maruming gubat na nagpapatibay sa kanilang loob, katawan at nagtutulak sa kanila sa kanilang limitasyon. Ano naman ang masasabi mo patungkol sa bidyong ito? Isa ka ba sa mga taong humahanga, hindi lang sa ating mga Scout Rangers, kundi pati na rin sa lahat ng ating kasundaluhan? Kung oo, mag-iwan lamang ng komento sa ibaba. Paki-like na rin ang video kapag ito'y iyong nagustuhan at huwag kalilimutang mag-subscribe sa channel. Maraming salamat po sa panonood.